Hello, good morning. Hi gozaimasu guys. Time check is nine forty. So dito ako ngayon sa Marcelo H. Del Pilar National High School. So ayan, ayan yung high school Marcelo. And then dito sa tapat ng Marcelo H. Del Pilar National High School, merong bagong bukas na kainan. Ito, ayan. Viclen's Kainan sa Bukid. So ayan, last week lang daw nag-open to. So tinry namin ni Missus dito kumain. L T B lang naman kinain namin, pero meron pa kayong makakain na iba sa, na ibang menu. So kung gusto niyo pumunta rito sa Viclen's Kainan sa Bukid, punta lang kayo dito sa Marcelo H. Del Pilar National High School. Ayan. Then sa tapat niya, ayan, tawid lang kayo, tapat. Ito, ayan, ayan ang kainan ni Viclen's. And then yung kabilang side is yung kay Doris. So ito, bagong bukas lang. Try nyo dito guys. Mamaya tingnan natin yung L T B nila kung masarap yung kanilang L T B. Okay. So yan, may parking naman siya dito. Oh. Pagpasok nyo dyan, mayroong parking. Meron kayong paparadahan. And then, ito yung kainan niya. Okay, alright. Oh, ganda ng pwesto nila, oh. Diba? Ang laki. Doon kayo order. Yan. Okay. Ito ang kanilang mga menu. And then, ito yung mga sinaserve nila. Ayan, sarap. May mga price yan eh. Tingnan nyo na lang yung price. So, ayan. Tignan nyo na lang yung menu nila. Ito ang ating in-order.
In fairness, panalo yung tokwa't baboy.
Yan, tokwa at baboy. And then yung kanilang suka. Tikman natin yung suka nila. Same ba yan?
Daddy, ayan yung may takip. Yan.
Ito ang magpapasarap dyan, suka. Okay, itadakimasu. So, ito, reveal natin yung lasa. Ako kasi, ang style ko, gusto ko, may suka yung lugaw ko. Ay, may ganyan.
Oo.
Lalagyan ko ng suka.
Hindi natin nahulog.
Yan. Yan ang gusto ko sa lugaw. Yan, merong sukang nakalagay.
Then check lasa. Kung ano ang lasa niya.
Sarap yung tokwat baboy.
Hmm. Okay naman. Masarap yung tokwat baboy niya. Meron siyang sibuyas, ano?
Oo. Sarap. Parang mura ang sibuyas eh, no?
Meron siyang sibuyas. So, yun. Punta kayo dito sa Viclen's, Kainan sa Bukid. Dito yan sa tapat ng Marcelo H. Del Pilar National High School. Okay, babus. Itadakimasu.
A few moments later.
Babus.
Ay, man tokwa.
So, ayun. Okay naman yung lugaw and tokwat baboy niya. Medyo maalat lang yung baboy. And then yung suka, medyo konti pang improvement. Pero pwede na rin.
Thank you, Lord.
So, ayun. Uwi na tayo. Okay. Babush, thank you. Okay, babush. Arigatou gozaimashita. Bye-bye.